Ah, magandang araw sa inyo mga ginoo at binibini. <laughs> Tayo ngayon ay magba-blind react sa episode seventeen ng Maria Clara at Ibarra. Huwag na natin patagalin. Let's go. Init nitong ginagawa natin, ha? Ano kaya mangyayari dito sa dalawang chikiting
Kakausapin ko ang sakristan mayor o ang kura.
Kaya ho pala malakas ang loob ni Aling Dayuhan ng dalagang yun sa bayang ito.
na to?
At kasama kamo ni Ibarra sa kanyang tahanan. Ganun na nga ho tayo.
Mosang to si Padre Damaso.
Ang akala ko ba?
<laughs> Kakabuisit eh.
Hindi. Mali ang akala mo.
Bakit naman ikaw ang kakabahan?
Nako, ayan na.
Hindi ba ang dapat na kabahan ay iyong si Crisostomo at yung babae?
Ako kinakabahan sa inyo eh.
Kaya pumirmi na lang tayo dito.
Ano kaya mangyayari?
Malalaman mo rin ang katotohanan.
Magkakabukingan na ba this episode? Let's go!
Ay, magandang uh, araw po, uh, Senyora Isabel at Senyorita Maria Clara.
Babae ba siya?
Ah, opo. Si Senyorita Klay po.
Kilala ba nila?
Senyorita Klay?
Opo.
Na hot seat.
Kasi po, ang lahi po nila, Senyor Ibarra, magaganda.
Magaling ka mga dong.
Nasa lahi mo?
Ah, opo. Pinsan po ni Senyor Ibarra si Senyorita Klay.
Yo!
Kaya hindi kataka na maganda siya.
Lusot! <laughs> Grabe! Nakita niyo yun? Ang galing nung acting ano na. From, from natataranta, from parang balisa na acting to parang inosenteng acting. Ang galing nung acting. Nakita niyo yung transition nun? Lupit! Galing nung acting ni ano, ni mga dong.
Mag, magpinsan sila.
<laughs> Oh, ano?
Bakit po, Senyora?
Wala naman.
Oh, no, kasi judgmental kasi kayo eh, ha? Gina-G kayo eh. Pinsan eh. Buti na lang.
San Antonio, San Rafael. Maraming maraming salamat po.
Ganda nung shot, oh. May bokeh. Saan kaya to? Saan kaya to sinut?
Balang araw, Miss Klay, uunlad din ang bayang ito. Lalo na't kung makakapag-aral ang lahat ng mga kabataan dito. Dahil sila ang bagong henerasyon na mag-aangat sa San Diego. Ang magiging huwaran ng bawat bayan sa buong Las Filipinas.
Mamaya, pagkapananghali,
Alam mo, may naalala lang ako, may, meron akong kaibigan na ganun din yung mindset eh, yung education talaga, which is true kasi kung lahat magiging educated, mas madaming magiging capable na gumawa ng mga bagay uh, for the growth of our country. So parang ano, napapanahon pa rin. Also, i-take natin as example yung pinaglalaban nating advocacy na papasukin yung mga foreign indirect investors dito sa bansa para magkaroon ng mas madaming trabaho sa Pilipinas. So ang anong ginagawa ng mga may kapangyarihan natin ngayon, pinipigilan yung batas na yon na maisakatuparan para sila-sila lang yung maghari, kontrolado nila, manatili tayong nandito sa baba at mga ano, mahihirap, no? Ayaw nila tayong paunlarin kasi pag pumasok yung mga foreign direct investors na yon at nagnegosyo at dumami yung negosyo, hindi lang dadami yung trabaho, pati yung yung mga skill set ng mga Pilipino tataas kasi kasi matututunan nila yung mga skills at yung mga technology na bit-bit ng mga foreign investors papasok dito sa ating bansa. Pa-level up tayo ng pa-level up eh. Pero ngayon, ang nangyayari, pinipigilan nyo ng mga may kapangyarihan sa atin para hanggang dito na lang tayo. Yung mga gusto talagang umasenso, ang ending, nag-a-abroad. Katulad nung nangyayari sa kanila dati, na nag-a-abroad sila pa para mag-aral. Ganun pa rin ang nangyayari sa ating bansa hanggang ngayon.
E dadalawin natin ang tahanan ni Don Rafael.
Hi, Panginoon! Salamat po!
<laughs> Pagod na pagod na yung bata. Diyos ko, ilang taon pa lang yun. Naka, napahay Panginoon na agad. <laughs> Tinamaan ng kubag na to. Ito na naman.
Magandang umaga sa inyo, Sisa. Pinababalik ng kura ang mga bata sa simbahan. Hindi siya pumayag na tumigil sila sa kanilang paglilingkod.
Sarap kaltukan.
Mawalang galang lang ho, Mang Renato. Ngunit may karapatan din naman ho ako magpasya para sa mga anak ko.
Correct!
Hindi ho ba?
Wala ho kayong karapatan. Lalo na malaking bilang ng salapi ang nawawala kay Padre Salvi.
Pigilan nyo ako.
Nagpasalamat ho ako sa Diyos, Tia. Akala ko ho kasi talaga ay may iba na ang aking nobyo. Salamat po at tapat naman ho pala siya sa akin.
Yan, ganyan kayo mga babae eh. Ha? Puro kayo pagdududa sa mga lalaki. Kaya sumasakit ang ulo nyo. Wala, no, wala namang ginagawa yung lalaki. Ha? Pero kung ano-ano mga pinag-iisip nyo, kaya kayo namomroblema. Ha? Samantalang kami pag nagkikita-kita, prayer meeting, yung mga advice ng family, kung paano pag palalakihin yung negosyo, yung mga ganun na pinag-uusapan. Huwag nyo lahatin lahat ng mga lalaki. Nadadamay pati yung mga ano eh, matitino eh. Ha? Yan, ganyan, ganyan, ganyan kayo. Hanggang ngayon, ganyan pa rin kayo. <laughs>
Ngunit ang ipinagtataka ko lamang ay kung bakit hindi sinabi sa atin ni Crisostomo na sa kanya nakapisan ng kanyang kaanak na babae.
Oo nga naman, may point.
Maaaring nakaligtaan lamang ho niya sabihin, Tia. Pero hindi ho bale.
Ganda nung location, no?
Ang mahalaga ho,
Saan kaya to?
Masaya to! Halika na!
Ligo sa ulan, gabing-gabi, ano na? Pupulmunyahin kayo niyan, uy! Pag kayo nagkasakit talaga sa ginagawa nyo, problema na naman yan.
Napakasaya nito eh. Masaya, ngunit
<laughs> Yung isa nagdadrama, yung isa nilalagnat na ata.
malungkot.
Ano ba yan?
Maalaala na lamang ang lahat ngayon, Miss Clay.
Ibarra, makiramdam ka naman, Becky. Yung kasama mo, kinukumbulso na ata. Nako, ayan na. Boof. Mm, problema na naman. Ba naman yan?
Panginoon, saan ko ba ilalapit ang mga anak ko?
Sa D S W D, te, kung meron man dyan. Wala bang D S W D nung panahon na yun?
Akala niyo siguro maiisahan niyo ako. Simula na dumating siya, wala nang ginawa kung hindi kalabanin ako.
Kaltukan ko yung ang, ano mo eh, ulo mo eh.
Kayong dalawa, walang titigil sa paglilingkod dito hanggat hindi niyo nababalik yung salaping nawawala.
Naalala ko tuloy nung nagsakristan ako dati, naisip ko may, may mga ganito bang pare akong na-encounter na namamalo? Masungit. May mga masungit na pare akong na, na-encounter. Meron akong mga <laughs> boy. <coughs> Ano ba? Ah, ano daw? Ano daw? May mga, may mga pare akong... Huwag na nating sabihin, Aris, at baka mapahama ka pa. I-play na natin. <laughs>
At kung hindi mangyari yun, baka mapatay kita sa palo, Crispin. Sige na, trabaho. Narinig niyo? Labas! Labas na kayo! Labas!
Child labor yan, ha. Magagalit sa inyo si Tulfo pag nakita ko, pag nagreklamo ka kay Tulfo, ating sisa.
Labas!
Kailangan palaging punasan ng bimpo at nang mawala ang init.
Mm. Tsaka Vicks.
Sandali lamang at papalitan ko ang tubig.
Vicks. Vicks lang katapat niyan. Kung may Vicks lang sana nung panahon na yon, tapos yan. Isa dito, isa dito, isa dito, tapos lagyan mo na lahat ng buong katawan mo hanggang sa talampakan, Vicks, tapos yan. Don't tell me, Ibarra, mapopol ka dyan, ha. Ayus-ayusin mo, madadamay na naman kami dito.
Mang Renato, nagkita na ho ba ang kura at ang mga anak ko?
Oo, kanina.
Hmm, nabugbog na. Puta ragis kayo.
O, saan ka pupunta?
Titignan ko lang ho sana yung mga bata. Sinaktan ho ba sila ng kura kanina?
Malamang.
Ang lakas ng loob mong pagsalitaan ng ganyan ng kura.
Hmm, ulul.
Umuwi ka na. Kung ayaw mong isumbong pa kita sa kanya.
Sumbongero. <laughs> Nabuhis.
Kayo na hong bahala sa kanila.
Nakakainis eh.
Huwag na huwag niyo ho silang papabayaan.
Galing umacting ha, nakakairita yung... Oh, ano? Ligo pa sa ulan. Hala siya, nag-assume si bakla. Klay, huwag kang mapopol dyan, Klay. May jowa na yan. Ay, maharot ka rin eh, no? Umibig ka na ba?
Ako, magkakagusto sa isang taga dito. Tanda na kaya nila. Hindi ko naman planong ma-in love dito.
What? No! Hindi po pwede, hindi po pwede. Madadamay kaming mga lalaki kapag ganyan ang nangyari. Abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Ah, bueno, mga ginoo at binibini, hanggang sa muli.